Kinabukasan na nga to mga mare pagkadating namin at magluluto nga tayo ng minatamis na saging sa gata. Kaya naman tara, samahan nyo ako, panoorin nyo mula umpisa hanggang dulo.
Tinang
Tinanggalan na nga ng karapatan ng kapatid ko para lumaki itong saging mga mare dahil bata pa nga lang ay tiniba na nga niya ito.
to
Tuwang-tuwa naman ako mga mare nung nakita ko nga yung saging at nakita ko nga na medyo bata pa ito, kaya naman naisipan ko nga itong balatan dahil mamatamisin ko nga ito sa gata.
na
Alala ko tuloy nung nakatira pa kami noon sa Surigao mga mare, nung mga bata pa kami, tuwing may darating na bagyo mga mare ay magsisidapaan nga yung mga saging niya. Kahit bata pa nga yan mga mare ay wala na siyang magawa, kaya naman ang ginagawa ng mama ko ay binabalatan nga niya ito at ginagataan nga, pero hindi nga gamit ang asukal, asin nga lang ay okay na.
pero
Pero ngayon mga mare ay naka-LL na tayo, charot lang ay aasukalan na nga natin. Binalatan ko na nga ito mga mare gamit nga itong matalim na kapchilyo ng mama ko. At ito nga, struggle is real talaga pagbabalat ng saging dahil napakadagta nga ito. Sa mga oras nga na to mga mare ay umuulan pa nga, kaya naman masarap-sarap nga din talaga to kumain ng mainit na ginataan na matamis na saging.
sa nagbunot
Bunot na nga ako dito ng nyog mga mare, dalawang nyog nga yung ginamit namin at sabi ko nga sa kapatid ko, ako nga lang muna ang magbunot dahil for the vlog nga ito, charot lang.
halat
Halata mo talaga mga mare na laking probinsya nga ako dahil sa pagbubunot pa nga lang ng nyog ay kayang-kaya ko na nga yan.
yun
Yun lang din talaga kagandahan mga mare paglaking probinsya nga dahil yung mga ganitong mga bagay nga mga mare ay kayang-kaya mo nga ang gawin.
may
Hirap-hirap din yan gawin mga mare ah. Pag hindi mo talaga alam yan ay sigurado talagang tapyas talaga yung daliri mo dyan, ganon. Yung isa nga lang yung nabunutan ko dyan mga mare kasi yung pangalawa, yung kapatid ko na nga yung nagbunot niyan dahil napakatagal ko nga kasi. Ay ako lang pala ang nagbunot niyan talaga mga mare.
ay
Naku, pasensya na kasi medyo matagal-tagal na nga din itong video ko. Hindi ko nga ito mabuvoice over kaagad dahil nga maingay nga dito sa bahay ng mama ko. Wala akong mapwestuhan, ganon. Pagkatapos ko nga dyan binunutan yung nyog mga mare ay biniyak ko na nga ito at nagsimula na nga din ako ditong magkayod mga mare gamit ang kaguran ng mama ko. Sa pagkagod naman dyan mga mare ay isang nyog nga lang yung kinagod ko dyan at pagkatapos yung kapatid ko na nga yung pinakagod ko doon sa isa dahil nga inasikaso ko na nga din itong saging.
sa
Hindi rin talaga biro ang magkagod mga mare, lalo na pag hindi ka nga marunong dahil sigurado talaga yung kamay mo ay maisama mo nga din pagkagod, ganon.
pagkat
Tapos ko na nga binalatan itong mga saging mga mare ay hiniwa ko nga lang ito pahati para naman manuot nga itong mga gata ay timpla sa loob, ganon.
so
Sobrang dami nga nito mga mare, inubos ko talaga yung isang buwig. Kahit nga hindi pa ito matanda ay pwede na nga ito sa ginataang matamis Na saging.
Pagkatapos
Tapos na nga ang kinayod ng kapatid ko yung nyog mga mare ay sinimulan ko na nga itong pigaan ng unang piga. Bali nilagyan ko nga lang ito ng 2 baso mga mare na tubig, saka ko nga ito pigaan para naman kahit papaano ay marami-rami yung gata. Yun lang din kagandahan dito sa probinsya mga mare dahil libre na nga yung saging ay libre pa nga din yung nyog.
yun
Samantalang dito sa Maynila mga mare, lahat talaga ng gagamitin mo, kakainin mo ay bibilhin mo nga.
pagkatapos
Tapos nga niyan mga mare ay nagpangalawang piga nga ako. Medyo marami-raming tubig nga itong nilagay ko mga mare para naman kahit papaano ay masabaw nga itong ginataang matamis na saging. Ang sarap talaga nito mga mare, promise, craving satisfied talaga ako nito.
ang pagkatapos
Tapos nga ng pangalawang piga mga mare ay ibinuhos ko na nga ito sa kaserola na may laman na nga mga saging at maya-maya nga lang din ay isasalang ko na nga ito.
tara
Tara mga mare, ipapakita ko nga pala sa inyo yung lutuan nila mama ko. Literal na talagang ganito ang sinulutuan namin nung maliliit pa kami, kaya kaway-kaway sa mga nakaranas ng ganito. O di ba mga mare, libre na nga yung saging, pati nyog, tapos libre pa nga yung gasol.
o
Hindi mo na nga kailangan gumastos para ka makakain. Bali asukal na nga lang yung bibilhin mo talaga.
eto
Ito nga yung kusina nila mama ko mga mare, oh, at saka pasensyahan nyo na, yun lang talaga ang nakakayanan nilang bahay. At ganitong paraan nga pala ako magpapadingas ng apoy mga mare. Bali ibubuhusan ko nga lang ito ng konting gas, saka ko nga sisindihan ito.
mabilis
Bilis nga lang din talaga didingas itong mga kahoy nila mga mare dahil tuyong-tuyo nga ito. At kagandahan nga nito mga mare dahil marami nga silang kahoy, eh, masipag ka nga lang talagang magbugha ba sa Bisaya, ganon. Nakakatuwa nga itong merienda namin mga mare ay inabot na nga ito ng hapunan dahil napakabusisi nga itong gawin. Nung maluto na nga yung saging mga mare ay nilagyan ko na nga ito ng asukal. Bali 3/4 na asukal nga yung nilagay ko nito mga mare. At pagkatapos nga ay binuhos ko na nga rin yung unang piga.
ting
Tingnan nyo nga mga mare, oh, ang sarap talaga. Habang nagbo-voice over nga ako ngayon ay nagkikrave nga ako ulit nito. Hindi talaga ako nito nagsasawa mga mare basta pagdating sa saging. Konting halo-halo nga lang yan mga mare at tinakpan ko nga lang yan at nung kumulo na nga ito ay luto na nga.
kon ting
Tingnan nyo nga mga mare, oh, napakalakas nga ng apoy at napakainit nga talaga dyan. Kaya naman minsan parang ayaw ko talagang magluto dahil nga halos na parang nasa impyerno ka na nga sa sobrang init. At habang hinihintay nga naming maluto yon mga mare ay eto nga yung mga pamangkin ko, nilalaro-laro nga yung mga aso at nagsiselfone habang nagsiselfie-selfie pa nga.
at
At eto nga pala yung tindahan ng mama ko mga mare, o kahit naman papaano ay meron siyang munting tindahan dito kaya naman meron siyang konting pinagkakakitaan nga. At eto nga yung kapatid ko at saka yung asawa niya pati yung mama ko mga mare, oy nagkikwentuhan nga dito sa may tapangko nga Namin habang hinihintay nga maluto yung merienda namin na ewan ko ba parang hapunan na nga ito, ganon. Maya-maya nga lang din konti mga mare ay naluto na nga ito at eto na nga oh, nagsandok na nga kami. Tingnan nyo nga mga mare oh, medyo madilim nga lang yung pagka-video dyan dahil nga yung ilaw ni mama, pero napakasarap niyan tingnan sa personal, talaga namang gugutumin ka. Kanya-kanya na nga kami ng kain dyan mga mare. Tara kain tayo. Thank you Lord sa blessing. Thank you Lord sa pagkain. Kaya naman kung umabot kayo dito sa kakapanood ng video ko, hay salamat naman mga mare at pinagtsatsagaan nyo yung voiceover ko.
Kain.
Pa-like, follow, and share naman mga mare. Yun lang, bye!